Sinabi nga ito ng mga Nuggets players matapos silang malaglag sa playoffs laban nga sa Thunder. At unahin natin itong si Jamal Murray na kung saan sa tingin niya daw ay napaka-competitive ng serye na ito and it was a very fun experience na umabot pa nga daw talaga sa pinakadulo na seven games. Kaso nga lang daw ay hindi daw nila naibigay ang kanilang best sa huling game na ito. Dami nga daw nilang turnovers, naging problema rin daw ang kanilang spacing on the court, tapos samahan pa daw yan ng kanilang bad communication all throughout the game, kaya naman natalo sila sa labang ito. Hindi mo nga daw kasi pwedeng gawin yan laban sa O K C Thunder team na talagang magaling sa depensa. Kumbaga naging fuel sa fire ito. Tapos grabe rin daw ang crowd ng O K C na talagang into it sa labang ito. Ayon sa kanya, this is a frustrating loss. Itong nangyari sa kanila and we just didn't play our best ayon kay Jamal Murray. But they have to move on na nga daw. And then ito namang si Aaron Gordon, kanyang na-share na alam niya nga daw na may hamstring injury siya pero he will still play regardless kahit ano daw sabihin sa kanya. Before this game ay ginawa niya daw lahat ng posibleng treatment and recovery for his hamstring para lang daw makalaro siya at makasama ang kanyang team this game number seven. Sabi rin ni A G na ito daw pagkatalo nila against sa O K C in seven games has mixed emotions para sa kanila. Pero proud nga daw siya personally para sa kanyang team, para sa mga Nuggets players, sa kanilang squad dahil daw sa kanilang pag-battle laban daw sa best team in the N B A na O K C Thunder. Binulgar na nga rin ni Aaron Gordon na very limited nga daw ang kanyang movement on the court dahil daw sa kanyang hamstring injury. Sabi niya hindi daw siya makasprint or hindi siya makatakbo dahil nga daw itong kanyang hamstring injury ay binabother nga daw siya. And every time na subukan niya tumakbo ay it just gets worse. At kanya nga rin sinabi sa interview niya na ito na I gave it my all. And then ito namang si Nikola Jokic, kanyang nabanggit na itong Game seven daw ay parang similar daw nung game number two nila kung saan sila ay maraming turnovers and they did not make enough shots. Tapos samahan pa daw ng very aggressive itong O K C Thunder sa depensa. At talagang sa tingin ni Jokic ay parang tinarag lang daw sila ng Thunder team sa buong laban. Sabi niya nga na they were playing us on our heels at parang sila nga ang nagdidikta ng pacing ng labang ito at naging outcome netong Game seven na ito. Then binigyang respect niya nga rin itong si Aaron Gordon for playing through his hamstring injury na dapat nga isang buwan ang kanyang recovery time. Sabi ni Nikola Jokic ay talaga nga daw na ayaw niya nang paglaruin itong si Gordon at ini-encourage niya daw na huwag na maglaro dahil baka lumala pa ang kanyang injury. Pero sabi niya Aaron Gordon is a lion nga daw. He appreciates itong kanyang ginawa, going out on the court and still playing and fighting with them this game number seven. And then nakwento ni Jokic na ang kanyang off-season plans daw, plano niya this upcoming summer, ay sabi niya sa tingin niya nga daw ay in the next few days ay marami daw siyang beer na iinumin. At yan ngang nasabi ng mga Nuggets players after nga nilang matalo laban sa O K C Thunder, malaglag sa playoffs.